Hello, magandang madaling araw <laughs> sa inyong lahat dyan, sa mga katulong dyan sa Kuwait. Sure guys, marami tayong hanggang ngayon hindi pa natulog, nag, ano pa, nag-emote pa or nag-contact pa sa mga kasawahan at saka <laughs> kapamilyahan. Ganyan yan guys. Ako dito pa ako sa ano, sa C R. <laughs> Uh, yung video ko ngayon guys, may i-share lang ako sa inyo kasi marami kasing nag, magta-, nagtatanong sa akin about Gcash. Ngayon guys is, uh, ipaalam ko lang sa inyo kasi nagpunta ako sa Almuzaini kanina doon sa Salmiya. Uh, <clears throat> may bagong update daw doon yung Gcash. Nagtaka ako kasi sabi ni, sabi ng teller sa akin, yung padala ko daw ay yung cash in ko sa ano pa, sa Monday ko pa marireceive. Sabi ko bakit? Eh, ano naman, palagi naman ako nagpa, nagka-cash in, thirty minutes lang darating na yung pera ko. Sabi nila may ano daw kasi, may problema daw sa Gcash kaya nagbago yung, yung ano, yung mga, yung ano nila, may update sila na pag Saturday or Sunday tayo mag-cash in, sa Monday na ma-receive yung pera. Yun yung ano, bago nilang rules. <clears throat> Marami kasi daw nagrereklamo kaya ganyan, binago nila yung ano. Iba kasi yung ano natin eh, kasi doon sa Pilipinas yung holiday natin is Saturday, Sunday. Dito is Friday and Saturday. Kaya sabi para ano, sure, pag mag-cash in ka ng Saturday or Sunday, makukuha mo yung, uh, ma-receive mo yung money mo sa Monday pa. Kaya ano man, pag pumunta kayo ng ano, ng Almuzaini, magsasabi naman sila sa inyo kung mag, sa, mag ano, kung, kung Saturday or Sunday kayo maghulog, sa Monday na ma, uh, re-receive. Pag Monday to Friday, regular ano yun, regular, uh, processing yun, ma-, ma-receive mo kaagad. Hindi katulad sa Saturday at saka Sunday. Yan guys, kaya naano ako kasi akala ko pa naman maano, late pa naman kasi yung sahod ko kaya nadadili-dili na. Ngayon sa Monday pa, ah, Diyos ko. Eh, wala tayong magagawa, ganyan talaga, may bagong ano ngayon, Gcash. Okay guys, sana makatulong sa inyo guys. Basta ang ano ngayon, pag mag-cash in kayo sa Gcash, sa Monday pa, ma-receive pag mag-cash in kayo ng Saturday at Sunday. But Monday to Friday, ma-receive nyo kaagad yung pera nyo. Kaya Ano lang. <laughs> Tiis-tiis lang muna guys. Kasi marami daw kasing reklamo sa Gcash kaya nag-ano sila, nag-update, nag-iba yung rules nila. Okay guys, thank you for watching and God bless. Sana maka- nakatulong po ako sa inyo. Yung mga sinishare ko po ay mga ano ko lang, mga experience ko about Gcash dito sa Kuwait. Okay? And God bless and don't forget to subscribe Alice Caingcoy. Katulong sa Kuwait, mag twelve years na. Kasi yung mata ko, inaantok talaga ako kasi gabi wala akong tulog. Okay guys, thank you, bye bye and God bless and good night. Good morning. Tulog na muna ako. Pag may message kayo, may tanong, pwede naman nyo akong i-message. Anuan ko. Uh, tawag dyan, paningkamutan <laughs> na ano, na ma-replyan ko kayo pag may time ako. Okay guys, thank you and God bless. Bye bye.